So makita nyo guys yung mga bahay na, na, na siya mga kulay sa taas. No? Bongga. And dito naman is finishing na siya. Kuwang na lang siya og pintura usab. No? And yung sa loob niyan kay gisugdan naman na siya kining um kisami. So sa pagkakaron guys, me lapok dia kay day. Dali iri. So pagkakaron, padayon lang gyapon ni sila sa ilang paghimo sa mga balay diri sa Cantagnos relocation site. No? And asa ra ba mahuman na na siya puhon? Di ba? Chi, okay ra ka dyan, Chi? So mga to dito sa pikas nga rin. Her taagi sa may sa taagi. Kay og diri na sad, oh my God, magpilit na sad ang akong tsinelas. May man diri kay naman siya minasahan nga nauganan. Ako na lang siyang ianak. So nangatangtang na. No? Nangatangtang ang lapok. Anak. So gaan na kaya kog tsinelas. Kay wala na yung mga kalapoks. Bing! Bing! Paniguro dag sabsabing ha? Labon daghay siot dira? <laughs> Medyo wala kang pakialam. <laughs> Si Bingkay. Mataray si Bingkay guys, no? Lumalaban siya. <laughs> So, aritag building. Building A. Oh my God, humok. Humok. Oh. O M G. Ah. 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 So, di ana usab kita. Oh my God. Ang giploringan na ang diri sa may C R. Dako lagi C R diri guys. Oh. Anang basta luag-luag siya. Luag-luag siya, promise. Oh my God.
Wow. Ay, gingas, oh, may, may kisame na siya. Unti-unti na siyang nailagay, no? Oh my God. Mga duha na kakuan ilang nabutang. Nya diri sa pikas mas wala pa. Gamay na lang jiko lang unya kiri sa pikas gamay na lang sad, di ba? Bongga naman ni oy. Ka-nice ra ba? No? Tingnan niyo oh. Di ba? Huy!